Good morning! Ngayong araw ay mag-strawberry picking kami, day. Wala sa plano ito, mga inday, pero biglang nasagi sa isip ko, day. Kaso lang, hindi ko naman talaga pinagpilit kay Hapon na aalis kami. Ang sabi ko lang sa kanya, ang mga inday, bago ito nangyari ang video na ito, ang mga anak natin ay hindi na sila babalik sa pagkabata pag sila ay lumaki na. At sabi ko sa kanya, inday, pag sila ay lumaki na, ay baka naman dumating na yung panahon na sila ay aayaw ng isama tayo. At pag dumating na yung panahon na iyon, tayo naman ay matanda na, ay nangangailangan na rin tayo ng atensyon sa ating mga anak. Tapos naman sila ay malaki na, ay parang ayaw na rin nila maging kasama tayo dahil maging busy na sila sa kanya-kanyang buhay. Iisa lang ang ibig kong sabihin noon, day. Ang sabi ko sa kanya, bigyan niya ng time yung mga bata habang mga bata pa sila. Nagulat na lang ako, inday, ang sabi niya, meron na daw kaming online na naka-reserve doon sa may strawberry picking. Kaya ako nagulat, mga inday, ayaw ni Hapon magpupunta sa mga ganito, day. Eh makulit itong diwindi, day. Ang sabi ko, ay nako, masipag ka magawa ng bata, ay masipag ka rin magbitbit sa pasyalan ng mga anak mo, ay. Totoo naman talaga, mga inday, ay nagsipag nga tayo magawa ng bata, ay magsipag din tayong ipasyal natin sila, oy. Pagkatapos doon sa strawberry picking, mga inday, ang kaharap kasi nito ay flower park, mga inday. Ay siya naman nagsabi, inday, ay nandito na lang man tayo, ay ipasyal na lang natin. Tapos hindi ako nasagot ng oo, inday, kasi napagod naman ako, inday. Napagod na ako, inday, at busog pa doon sa pinanggalingan namin sa kakakain ng strawberry, oy. 30 minutes, mga inday, marami-rami ka na rin makaon mga strawberry doon, oy. Kaya noong pumasok na kami sa flower park, mga inday, ay bundat ako, day, oy. Pero okay-okay na rin, mga inday, kasi marami mga flowers dito, inday, kasi flowers park nga, mga inday, eh. Tapos may mga rides din dito, mga inday, o di kaya space ng mga palaruan ng mga bata, inday ba, kaya maganda-ganda din, day. Pinatry ko na rin yung mga anak ko pasakay ng Ferris wheel, mga inday, kaso lang natakot-takot man sila, day, oy. Isang ikot lang pala ang pagsakay mo nandito sa Ferris wheel, mga inday, 200 each na, mga inday. Tapos, mga inday, itong si Hapon, ayaw din pala niya magsakay nito, inday, matakot-takot din pala, oy. Lagi akong nakabalik dito sa Flowers Park, mga inday, pero hindi ko pa talaga naikot ang buong Flowers Park, mga inday, kasi malawak-lawak man talaga ito, mga day, oy. Ang pinuntahan lang namin dito, inday, nung pumasok na lang man kami dito, ay yung rides ng mga bata kung saan sila nag enjoy, mga day ba. Karamihan pala sa namamasyal dito, mga inday, ay yung mga matatanda, inday ba, na hindi na bitaw nagtatrabaho, day, at gusto na lang magpahinga, day ba. Nag-rest-rest na lang sila sa kanilang buhay, day ba, at patingin-tingin na sa mga flowers, day. 10 minutes pala yung pagtalon-talon nila, mga inday, ay 200 yen na rin yun, mga inday.
Oy.
200 yen, mga inday, each mga bata, inday, ay mahal-mahal na sa akin, day. Oy, wala man akong trabaho, day.
Tapos 10 minutes lang day, 200 yung pagtalon-talon, ay kalugi naman siguro day oy. Fast forward mga inday, nandito na kami sa may ano ba tong mga lumalawit na mga ano day, mga halaman day. Kasi lagi ko ito nakikita sa TikTok day ba. Kung hindi ako nagkamali inday ay Fuji no Hana ba ito mga inday, Hana no Fuji. Basta day ganun, may Hana at saka may Fuji day. Mga isang oras at kalahati din siguro namin ikot-ikot yan mga day. Mainit-init na yung mga panahon niyan day. Oy. Pag pumunta ka talaga sa mga ganitong lugar day na gusto mo niya mag-view-view ng mga flowers day ba, ay naku day, siguraduhin nyo magbitbit ka talaga tayo ng tubig day. Grabe ka uhaw-uhaw day. May restaurant din naman kasi dito mga inday, may mabibilhan din kayong mga inumin inday. Kaso lang medyo mahal-mahal talaga day. Oy. Kaya pag pumupunta ako sa mga ganitong lugar mga inday ay lagi talaga ako may bitbit na tubig day ba. In kaso kung anong mauhaw day ba.